Hello guys! Tatalakayin po natin ang tanong ng ating kapatid na si Rayos ng Liwanag. Ilagay po natin sa screen. Ang tanong niya po, ano ibig sabihin ng iglesia? Maganda po ang kanyang tanong. So yan po ang ating alamin. Ang ibig sabihin po ng iglesia ay mga tao ng Diyos. Yan po ang ibig sabihin ng iglesia. So ngayon, ibase po natin sa Biblia. Ayon po sa Hebreo Kapitulo 3, versikulo 6, ngunit si Kristo gaya ng anak ay puno sa bahay niya, na ang bahay niya ay tayo. Napakaliwanag po na sinabi ng Biblia, ang iglesia pala ay tayo, yung bahay ng Diyos. Yung pong salitang tayo dito sa Biblia ay tumutukoy po ito sa mga tao ng Diyos. Refer to God people, not a building. Yan po ang ibig sabihin ng iglesia. Babasa pa tayo ng isang talata sa 1 Timothy Kapitulo 3, versikulo 15. Ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos na siyang iglesia ng Diyos na buhay. Confirm po na ang bahay niya yung iglesia. Na yung iglesia, yun po ay mga tao ng Diyos na nagkakalakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos sa makatuwid yaong mga alinsunod sa kanyang nasa. God's people po yun, mga tao ng Diyos. Yun po ang ibig sabihin ng iglesia. Kasi po yung iglesia, ye are bought with a price. Binili po yan sa halaga. Yun po ang iglesia. Na yung iglesia na yun, yun po yung ililigtas ng ating Panginoong Hesukristo. Babasahin po natin sa Epeso Kapitulo 5, versikulo 23. Sapagkat ang lalaki ay pangulo ng kanyang asawa, gaya naman ni Kristo na pangulo ng iglesia, na siya rin ang tagapagligtas ng katawan. Sabi po sa talata, na siya rin ang tagapagligtas ng katawan. Ibig sabihin, meron po siyang ililigtas na katawan. Alamin po natin sa Biblia, alin yung katawan na ililigtas ng ating Panginoong Hesukristo. Babasa po tayo sa Colosas 1:18. At siya ang ulo ng katawan sa makatuwid bagay ng iglesia. Napakaliwanag po na yung palang katawan na ililigtas ng ating Panginoong Hesukristo, yan po ay iglesia. Na ang ibig sabihin ng iglesia, yung mga tao ng Diyos.
Nagkakalakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos, yung alinsunod sa kanyang nasa. Yun ay mga God's people, mga tao ng Diyos yun. Yun ang ililigtas niya. Aagawin niya sa alapaap yun. 1 Thessalonica Kapitulo 4, versikulo 15 hanggang sa 17. Yung iglesia na yon, ye are bought with a price. Ibinili yon sa halaga. Ibinili sa kanyang sariling dugo. Yun nga yung nasulat sa mga Gawa, Kapitulo 20, versikulo 28. No? Na ibinili niya sa Diyos. Revelation, Kapitulo 5, versikulo 9. Yan po ang aking sagot sa iyo, kapatid na Rayos ng Liwanag. Nang ibig sabihin ng iglesia ay yung mga tao ng Diyos. Nagkakalakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos sa makatuwid bagay yaong alinsunod sa kanyang nasa. Yan po ang definition ng iglesia.